Patay ang isang babae na nanalong barangay kagawad sa katatapos na barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023 sa lungsod ng Pasay. Kinilala ang biktima na si Lina Camacho, 58 anyos. Ayon sa report ni Pasay City Acting Chief of Police Colonel Mario Mayames, si Camacho ay isang barangay treasurer ng Barangay 37 ngunit nanalo sa halalan bilang barangay kagawad. Sa CCTV footage, makikita na huminto sa tapat ng barangay hall ang isang motorsiklo na may sakay na dalawang lalaki. Bumaba ang backrider, bumunot ng baril, pumasok sa loob ng barangay hall at pinagbabaril ng dalawang beses si Camacho. Matapos ang pamamaril, sumakay muli ang gunman saka humarurot, papatakas ang riding in tandem sa San Juan Street gamit ang getaway na motorsiklo. Sinugod sa Adventist Medical Center ang biktima, ngunit kalaunan namatay rin habang ginagamot ng isang attending physician. Ayon pa kay Mayames, naaresto ang motorcycle driver suspect na si Vladimir Katubay. Naaresto si Katubay makaraang makabanggaan nito ang isang motorsiklo habang sila ay papatakas. Tinutugis pa ng mga tauhan ni Colonel Mayames ang isa pang suspect na gunman sa pagpatay sa biktima. Mula sa kanunan sa Pilipinas, DZRH. Ako si Nochika Casol, tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.